Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Marcos, Kapitulo walo, versikulo labing isa hanggang labing tatlo. Sa ebanghelyong ito, makikita natin na may dumating na mga Pariseo at nakipagtalo kay Jesus. Sinusubok nila si Jesus at humihiling nilang magpakita siya ng isang himala mula sa langit. Para bang sinasabi ng mga Pariseo, maniniwala kami sa iyo kapag gumawa ka ng milagro, himala. At napabuntong hininga si Jesus at sinabi sa kanila, bakit naghahanap kayo ng himala? Pakatandaan ninyo, kailan may hindi makakakita ng anumang tanda ang salinlahing ito. Niya sila, muli siyang sumakay sa bangka at tumawid sa ibayo. Kaya nga, ang ebanghelyong ito ay tungkol sa pananampalataya kay Jesus. Sinasabi ng mga Pariseo at ganun din sa maraming tao ngayon sa ating mundo na mananampalataya ako, kita ka ng himala at ako ay mananampalataya. Ngunit tandaan natin, ang pananampalataya ay hindi dahil nakakita tayo ng tanda o nakakita tayo ng parang isang mahika na nangyari sa harapan ng ating mga mata at tayo ay nabighani, tayo ay namangha, at tayo ay humanga at maniniwala tayo doon sa taong gumawa. Sapagkat bandang huli, para bang naghihintay tayo ng isang magandang palabas na dapat nating masaksihan bago tayo maniwala. Ngunit sa mga ebanghelyo, paulit-ulit na sinasabi ni Jesucristo na mas mapalad ang hindi pa nakakakita, ngunit nananampalataya.
At ito ay mahalaga, sapagkat ang ibig sabihin nito, ang pananampalataya ay desisyon na nanggaling sa kalooban ng tao. Ang pananampalataya ay isang pag-iisip na gusto kong maniwala sa Diyos, sa Panginoong Hesukristo, sapagkat Siya ang kaligtasan ko. At ang pananampalataya ay hindi kayang gawin ng tao sa kanyang sarili. Sa katuruan ng simbahan, ang pananampalataya ay isang theological na virtud. Ito ay regalo ng Diyos. Kaya nga, para makapagdesisyon ng taong manampalataya, kailangan muna siyang regaluhan ng Diyos ng pananampalataya. At kung matatandaan natin, kailan ba ibinigay sa ating lahat ang mga ang pananampalataya? Ito ay ibinigay sa atin noong tayo ay binyagan. Pagkat tinanong ng pari ang ating mga magulang, ano ang hinihiling ninyo para sa batang ito? Binyag po. Ano ang ibinibigay ng binyag? Pananampalataya po. At saan tayo dadalhin ng pananampalataya? Sa buhay na walang hanggan. Kaya nga, ang pananampalataya ay hindi na nangangailangan ng himala. Sapagkat ang pananampalataya ay buong puso, buong kaisipan, buong kaluluwa, at buong, buong lakas na pagsalig sa Diyos. Kaya nga, tayo ay inaanyayahan ng Ebanghelyo sa araw na ito. Hindi na natin kailangan pang humingi ng mga tanda. Hindi na natin kailangan pang humiling sa Diyos na magpakita ng mga senyales para tayo ay maniwala at sumunod sa Kanya. Sapat na noong ibinigay niya ang anak niyang si Hesukristo para sa atin. Nagdusa, ipinako sa krus, namatay at inilibing para mapatawad ang lahat ng ating kasalanan at para ilabas tayo sa kamatayan. Kaya nga sabi ni Hesukristo, pakatandaan ninyo ito, kailanmay hindi na kayo makakakita ng anumang tanda. Bagamat napakaraming ginawang himala ni Hesukristo, nagpamulat siya ng mga bulag, nagpalakad ng mga pilay, bumuhay ng mga patay, nagpagaling ng mga may ketong. Ngunit sinasabi ni Hesukristo, nangyari ang mga iyon hindi dahil nais niyang bigyan ng pananampalataya ang mga pinagaling niya.
Kaya siya gumawa ng himala. Sapagkat kung babasahin natin ang mabuting balita, ang mga tao ay gumaling hindi dahil sa himala, kung hindi dahil sila ay nananampalataya sa Panginoon. Kaya kailangan ng himala ng taong may pananampalataya. Ang taong may pananampalataya ay maaaring gumaling, ay maaaring magkaroon ng kanyang pangangailangan, maaaring makaligtas sa anumang sakuna, hindi dahil gustong magpalabas ng isang magandang panoorin ng Diyos, kung hindi dahil mahal niya ang mga taong iyon dahil sila ay nananampalataya. Kaya nga sa araw na ito, sabihin natin sa Panginoon, Panginoon, tulungan mo kong matuklasan muli ang misteryo at kayamanan ng aking binyag, kung saan ibinuhos mo ang regalo ng pananampalataya sa aking buhay. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.